10 salita ang buhay ko ay magbabago ng hindi ko inakala. Hello, ako si Marikit, 25 taong gulang, tubong bayan ng Liliw, Laguna. Lumaki ako sa isang simpleng pamilya na palaging pinagdarasal ang bukang liwayway kahit gaano man kabigat ang dinadala namin araw-araw. Ang buhay namin ay puno ng hirap pero laging may ngiti sa bawat hapagkainan. Sa kabila ng lahat, natutunan kong ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtitiyaga at pagtutulungan. Sa amin sa Liliw, kilala ang aming maliit na simbahan bilang sentro ng aming munting komunidad. Sa tuwing linggo, doon kami nagtitipon ng pamilya para magdasal at magpasalamat. Si Padre Rafael ang aming pari, isang mabait at mapagkalingang lalaking palaging may bukas na puso sa lahat, lalo na sa mga tulad naming nagmamadaling maghanap buhay upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Palibhasa ay bata pa at nag-aaral, madalas akong tumulong sa simbahan. Minsan, tinatawag ako ni Padre Rafael upang tulungan siyang bilangin ang mga barya mula sa mga alay ng mga parokyano. Ang maliit na opisina niya sa likod ng simbahan ay tila isang mundo kung saan ako'y natutong maging masinop at maingat sa bawat detalyeng kinakailangan para maayos ang mga gawain. Sa ilalim ng mahinang bentilador, habang nagbibilang kami, madalas akong namamangha sa kanyang katahimikan at sa mga simpleng sandaling na tila ba mailihim na bumabalot sa hangin, ngunit sa kabila ng payak na buhay sa Liliw, pakiramdam ko'y nag-iisa ako. Ang mga kabataan sa aming bayan ay wala masyadong interes sa malalim na usapan. Palagi na lang ang mga kwento tungkol sa laro o sa mga chismis na hindi nakakabusog sa puso. Isang hapon, habang nagtatrabaho sa opisina ni Padre Rafael, hindi ko napigilang ibahagi ang mga saloobin ko tungkol sa pagiging malungkot at pagkakahiwalay sa mundo ng mga tao sa paligid ko. Pinakinggan niya ako ng buong puso, na walang hatol, na parang isang tunay na kaibigan. Sinabi niya na marahil kailangan kong lumabas, maglakbay at makilala ang ibang mga tao. Ngunit kung ako'y mananatili, magandang hanapin ang mga kaparehong tao na may kaparehong pagtingin sa buhay dito sa aming simbahan. Sa kabila ng pag-asa sa mga salitang iyon, alam kong mahirap iwan ang lugar na kinalakihan ko. Isang linggo, nagdesisyon akong magsuot ng damit na medyo nagpapakita ng aking mga kurba. Isang bagay na matagal ko nang itinatago sa harap ng mga tao sa aming maliit na bayan. Nang pumasok ako sa opisina ni Padre Rafael, ang hangin ay tila nagbago. Ang matagal ng tahimik na bentilador ay naging saksi sa isang kakaibang tensyon na hindi ko maipaliwanag. Sa bawat titig niyang umiwas at muling bumabalik sa akin, naramdaman kong may kakaibang namumuong damdamin sa pagitan namin. Habang inaayos ko ang mga barya, isang strap ng aking damit ay bumagsak sa balikat ko nang hindi sinasadya. Nakita ko ang bahagyang pagkikibo ng kanyang mga kamay, ang bahagyang pagkipot ng kanyang mga daliri sa ballpen na hawak niya. Pinilit kong hindi pansinin iyon, pero ang puso ko ay mabilis na tumibok.
Sa isang hindi inaasahang sandali, yumuko ako upang pulutin ang isang barya at hinayaan kong bumagsak muli ang strap ng aking damit. Huminga siya ng malalim at ang kanyang tinig ay naging mas mababa at may kakaibang tinig nang sinabi niya, "Marikit, sa araw na ito, sapat na ito. May iba pa akong kailangang tapusin, kaya kaya ko nang mag-isa ngayon." Tumayo ako ng dahan-dahan, ramdam ang kanyang mga matang sumusubaybay sa bawat galaw ko. Napalingon ako sa pinto, at ang aming mga mata ay nagtagpo ng mas matagal kaysa sa dapat. May nagbago sa hangin sa pagitan namin. Habang naglalakad ako papunta sa inuming tubig sa likod ng simbahan, napansin kong si Aling Clara, isang madre sa kongregasyon, ay paulit-ulit na kumakatok sa pinto ng simbahan. Ngunit hindi ko siya pinansin. Nang bumalik ako sa opisina, nakasara na ang pinto at may narinig akong kakaibang tunog, parang mabilis na pagtatype na hindi regular. Tinawag ko si Padre Rafael ng mahinahon, "Padre Rafael, nandyan po ba kayo? Pasensya na po, pero mukhang tumatawag si Aling Clara sa labas." Biglang tumahimik ang paligid. Bumukas ang pinto ng mabilis na parang nahuli siya sa isang emergency. Ang tingin ko sa loob ay nagdala ng hindi inaasahang tuklas, ang kanyang mouse at keyboard ay hindi nasa kanilang lugar, at ang kanyang sinturon ay nakalapag sa upuan kung saan ako kanina naupo. Habang siya ay lumalabas para kausapin si Aling Clara, nadinig ko ang kanilang usapan. Nag-aalala si Aling Clara tungkol sa isang delikadong sitwasyon sa bahay niya na may kinalaman sa bisitang lalaki na kaibigan ng kanyang asawa. Humingi siya ng payo kay Padre Rafael at pinayuhan siya nitong lumayo muna mula sa sitwasyon upang maiwasan ang tukso. Sa kabila ng mga pangyayaring iyon, ako ay nanatiling lihim na tagamasid, naghihintay ng tamang sandali. Nang bumalik si Padre Rafael sa opisina, nagulat siya na nandoon pa rin ako. Hindi na niya sinabi ang dati niyang mga biro o biro tungkol sa mga usapin ng kongregasyon. Sa halip, ako ang nagsimulang magtanong ng mga bagay na mas malalalim, mas personal at mas mahalaga. Isinara ko ang pinto, tinitiyak na tayo lang kami. Nagpatuloy kami sa aming trabaho, ngunit ang aking mga mata ay nanatili sa kanya, puno ng pangakong hindi na maulit ang mga dating pag-aalinlangan, habang tumatagal ang aming pagkakatrabaho. Ipinakita ko sa kanya ang ilang mga teknik sa pag-organisa na natutunan ko mula sa mga nagdaang karanasan. Pinagtuunan ko ng pansin ang mga dokumentong nasa likod ng opisina, isang lugar na tila nakakalimutan ng karamihan, ngunit sa akin ay puno ng mga lihim ng aming munting simbahan. Hindi man niya sinabi, ramdam ko na naunawaan niya ang ibig kong sabihin. Ngunit biglang narinig namin ulit ang sigaw ni Aling Clara mula sa labas na nagpaalis sa amin ng biglaan. Naiwan akong mag-isa, nakatayo sa harap ng lumang computer. Gusto ko sanang tapusin ang aming ginawang trabaho, ngunit alam kong hindi na ito matatapos sa araw na iyon. Hindi ko malilimutan ang simula ng aking bagong buhay, isang buhay kung saan ang pagtutulungan, pag-asa, at isang lihim na damdamin ay nagsisimulang umusbong sa gitna ng simpleng simbahan sa Liliw.
Ngunit ano kaya ang susunod na kabanata ng aming kwento? May itinatagong lihim ba si Padre Rafael na magbabago sa lahat? O ako ba ang susi sa isang bagong pag-asa para sa aming komunidad? Abangan ang susunod na bahagi ng aking kwento. Sa mga sandaling iyon, ramdam ko na ang bawat segundo ay tumitigil habang naglalakad ako pabalik sa opisina mula sa bebedero. Ang init ng hapon sa Liliw ay parang naglalagay ng dagdag na bigat sa aking dibdib, lalo na nang marinig ko ang paulit-ulit na katok ni Aling Clara sa pinto ng simbahan. Hindi ko maiwasang itanong sa sarili kung ano ang tunay na nangyayari sa likod ng mga pintuan ng aming maliit na mundo. Pagbukas ko ng pinto ng opisina, nakita ko si Padre Rafael na nakaupo sa likod ng lumang mesa. Ang kanyang mga mata ay tila naglalakbay sa dilim ng kanyang isipan. Hindi niya ako inasikaso agad, sa halip, nagbigay siya ng isang mahinang ngiti na puno ng pag-aalala. "Marikit," ani niya, "may mga bagay sa buhay na hindi madaling ipaliwanag, at minsan, kailangan nating harapin ang mga ito ng mag-isa bago tayo maging handa sa mga susunod na hakbang." Habang siya'y nagsasalita, ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig sa paghawak ng isang lumang papel na tila matagal nang naiwan sa sulok ng mesa. Ang papel ay may mga marka at lagda na hindi ko maintindihan, ngunit ramdam ko ang bigat ng mga lihim na nakatago dito. Sa pagkakataong iyon, naisip kong hindi lang simpleng pari si Padre Rafael, siya ay may dalang mabigat na responsibilidad na hindi ko pa lubos na nauunawaan. Habang pinagmamasdan ko siya, napansin ko ang pagkakaiba ng kanyang pananamit. Ang puting toga ay may bahagyang mantsa sa manggas, at ang kanyang sapatos ay may bahagyang gasgas, na tila ba nagmamadali siya sa mga araw na puno ng gawain at pasanin. Ang kanyang mga mata, bagaman puno ng kabaitan, ay may lihim na lungkot na tila nagpapahiwatig ng mga bagay na hindi niya kayang sabihin kahit kanino. Sa gitna ng hindi pagkakaunawaan, naramdaman ko ang isang kakaibang koneksyon sa pagitan namin. Isang bagay na higit pa sa simpleng pagtulong sa simbahan. Parang may tinatago siyang kwento na handa niyang ibahagi, ngunit hindi pa panahon. Sa aking puso, nais kong maging sandigan niya, ngunit alam kong kailangan kong maging matyaga at maghintay sa tamang pagkakataon. Hindi ko maiwasang balikan ang mga sandaling nagdaan, ang mga tahimik na oras sa opisina, ang mga lihim na titig, at ang mga sandaling ang init ng aming mga damdamin ay halos sumabog sa katahimikan. Ang simpleng pagtulong sa bilang ng mga barya ay naging simula ng isang masalimuot na kwento na puno ng pag-asa, takot, at hindi inaasahang mga pangyayari. Ngunit habang ako'y nanatiling tahimik, ang mga tanong ay patuloy na bumabalot sa aking isipan: ano ba talaga ang itinatago ni Padre Rafael? At paano ko matutulungan siya sa mga laban na hindi nakikita ng iba? Ang mga sagot ay tila nakatago sa likod ng mga pader ng simbahan, naghihintay lamang na matuklasan. Sa aking paglingon sa paligid, napansin ko ang mga lumang larawan sa dingding ng opisina. Mga alaala ng mga taong naglingkod sa simbahan bago pa ako ipinanganak.
Ang bawat larawan ay may kwento, mga kwento ng sakripisyo, pagmamahal at pag-asa. At sa gitna ng mga iyon, naramdaman kong bahagi na ako ng isang mas malawak na kwento na hindi pa tapos isulat. Ang araw ay unti-unting lumulubog, at ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa mga sulok ng opisina. Sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan, alam kong may isang bagay na dapat kong gawin, isang hakbang na magdadala sa akin malapit sa mga sagot na hinahanap ko. Ngunit, sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na paulit-ulit sa aking puso. Handa ba akong harapin ang mga lihim ng simbahan at ng taong aking pinaniniwalaan? O ang mga ito ba ay magiging sumpa na magpapabago sa lahat ng aking pagkakakilanlan? Ang sagot ay malapit ng sumibol, ngunit hindi pa ngayon. Sa ngayon, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Hindi ko inaasahan na ang isang simpleng araw sa simbahan ay magiging simula ng isang kwentong magbabago ng takbo ng aking buhay. Ako si Marikit, 25 taong gulang, at sa maliit na bayan ng Liliw, Laguna, palagi akong tumutulong sa aming pamilya na may simpleng hanap buhay. Ngunit sa likod ng mga ngiti at pagtulong, may mga lihim na bumabalot sa aking puso. Ang maliit naming simbahan ay tahanan ng mga kwento ng pananampalataya at pagsasakripisyo. Si Padre Rafael, ang aming pari, ay isang matipid na lalaki na mahilig magtrabaho ng tahimik. Sa likod ng kanyang mahinahong mga mata, may mga bagay siyang itinatago. Madalas akong tumutulong sa kanya sa opisina sa likod ng simbahan, kung saan kami nagbibilang ng mga barya mula sa mga alay. Ang amoy ng lumang papel, ang tunog ng bentilador, at ang liwanag ng hapon na pumapasok sa mga bintana ay naging saksi sa aming hindi inaasahang pagtutulungan. Isang araw, nagpasya akong magsuot ng damit na bahagyang nagpapakita ng aking mga kurba, isang maliit na hakbang upang ipakita ang aking pagkatao. Nang pumasok ako sa opisina, naramdaman kong may kakaibang tensyon sa hangin. Ang mga titig ni Padre Rafael ay palihim na sumusunod sa akin, at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginginig habang nagtatype sa computer. Nang mahulog ang strap ng aking damit, hindi ko na napigilan ang pagtingin sa kanya. Ang mga sandaling iyon ay puno ng hindi maipaliwanag na damdamin at pag-aalinlangan. Hindi ko akalain na sa likod ng mga tahimik na araw sa simbahan, may mga lihim na nag-ugnay sa amin ni Padre Rafael. Nang marinig namin ang paulit-ulit na pagtawag ni Aling Clara, isang madre sa aming kongregasyon, nadinig ko ang kanilang usapan tungkol sa isang delikadong sitwasyon sa bahay ni Aling Clara. Ang pag-aalala ni Padre Rafael at ang kanyang payo ay nagbigay ng bagong kahulugan sa aking pananaw sa buhay. Habang ako ay nagtataka sa mga pangyayaring iyon, napansin ko ang mga lumang larawan sa opisina na nagsasalaysay ng kasaysayan ng aming simbahan.
Ang bawat larawan ay puno ng mga kwento ng pagmamahal, sakripisyo, at pananampalataya. Sa gitna ng mga iyon, naramdaman kong ako'y bahagi ng isang mas malawak na kwento na hindi pa tapos isulat, ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na bumabalot sa aking isipan: ano ba talaga ang itinatago ni Padre Rafael? At handa ba akong harapin ang mga lihim na iyon? Ang sagot ay malapit ng sumibol, ngunit sa ngayon, ako'y nananatiling nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito, habang unti-unting lumulubog ang araw sa Liliw. Ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa mga sulok ng opisina. Sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan, alam kong may isang bagay na dapat kong gawin, ay hakbang na magdadala sa akin malapit sa mga sagot na hinahanap ko. Ngunit, sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na paulit-ulit sa aking puso: handa ba akong harapin ang mga lihim ng simbahan at ng taong aking pinaniniwalaan? O ang mga ito ba ay magiging sumpa na magpapabago sa lahat ng aking pagkakakilanlan? Hindi ko akalain na ang simpleng pagtulong ko sa simbahan ay magdadala sa akin sa isang ganito kalalim na kwento ng mga lihim at damdamin. Ako si Marikit, 25 taong gulang, at sa bayan ng Liliw, Laguna, lumaki ako sa isang pamilya na palaging nagsusumikap kahit pa may mga pagsubok sa buhay. Palagi kaming dumadalo sa aming munting simbahan kung saan si Padre Rafael ang aming pari, isang lalaking may pusong malambot, ngunit may mga tinatagong kwento. Isang linggo ng hapon, habang tinutulungan ko siyang bilangin ang mga barya sa opisina sa likod ng simbahan, napansin ko ang kakaibang tensyon sa hangin. Ang init ng araw ay tila sumasabay sa pagbilis ng tibok ng puso ko nang mahulog ang strap ng aking damit sa balikat. Halos hindi ko mapigilan ang titig sa kanya, at nakita ko sa kanyang mga mata ang isang lihim na pakikipaglaban sa sariling damdamin. Hindi namin sinasabi, pero ramdam namin ang nag-uusbong na tensyon sa pagitan namin. Biglang may kumatok sa pinto, si Aling Clara, isang madre na kilala sa kongregasyon, na may dalang problema sa bahay. Narinig ko ang usapan nila ni Padre Rafael tungkol sa isang bisitang lalaki na nagdudulot ng gulo sa pamilya ni Aling Clara. Ang payo ni Padre Rafael na lumayo muna sa sitwasyon ay puno ng pag-aalala, ngunit may bahid ng determinasyon sa kanyang tinig. Sa likod ng mga payo at pangyayari, ramdam ko na may mas malalim na isyu siyang kinakaharap. Habang nagtatagal ang hapon, napansin ko ang mga lumang larawan sa opisina, mga alaala ng mga naunang pari at mga tagapaglingkod ng simbahan. Ang bawat larawan ay parang may kwento ng sakripisyo, pagmamahal at pananampalataya. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na hindi ako nag-iisa sa mundong ito. May mga taong nagdaan na, nagtiyaga, at nag-alay ng kanilang buhay para sa kapakanan ng iba. Ngunit ang tanong pa rin sa isip ko, ano ba talaga ang mga tinatago ni Padre Rafael? At handa ba akong harapin ang mga lihim na iyon? Ang sagot ay tila nakatago sa dilim ng gabi, naghihintay na matuklasan ko.
Habang unti-unting lumulubog ang araw, ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa mga dingding ng opisina, isang paalala na ang bawat lihim ay may kaakibat na hamon. Sa kabila ng lahat, alam kong isang hakbang ang kailangan kong gawin. Isang hakbang patungo sa katotohanan. Ngunit ang pagsisimula nito ay nangangahulugan ng pagtahak sa isang landas na puno ng panganib at hindi inaasahang mga pangyayari. Handa ba akong harapin ang pagbabagong ito? O matatakot ba akong sumubok? Ang sagot ay malapit ng sumibol, ngunit hindi pa ngayon. Sa ngayon, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Ang kwento namin ni Padre Rafael ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga pangyayaring hindi ko inasahan na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagtulong ko sa simbahan ay magiging simula ng isang kwentong puno ng hiwaga at hindi inaasahang damdamin. Ako si Marikit, 25 taong gulang, mula sa tahimik na bayan ng Liliw, Laguna. Sa maliit naming bayan, ang simbahan ang sentro ng buhay ng bawat isa, at si Padre Rafael ang taong palaging nandyan para gabayan ang aming mga puso at isipan. Isang hapon ng linggo, habang nagbibilang kami ng mga barya sa opisina ni Padre Rafael, napansin ko ang kakaibang tensyon na bumalot sa aming paligid. Ang init ng araw ay tila nagpabigat ng bawat hininga, ngunit higit pa roon ang pagbilis ng tibok ng puso ko nang bahagyang bumagsak ang strap ng aking damit sa balikat. Hindi ko namalayan na ang mga titig namin niya ay nagkakaroon ng kakaibang kahulugan, puno ng nasabing pag-aalinlangan at lihim na pagnanasa. Biglang kumatok ng paulit-ulit si Aling Clara, isang madre sa kongregasyon, dala ang isang mabigat na suliranin. Narinig ko ang usapan nila ni Padre Rafael tungkol sa isang bisitang lalaki na nagdudulot ng gulo sa bahay ni Aling Clara. Ang payo ni Padre Rafael na lumayo muna sa sitwasyon ay puno ng pag-aalala, ngunit may kapangyarihang hindi niya maitatagong bumabalot sa kanyang boses. Sa likod ng mga salitang iyon, ramdam ko ang bigat ng mga lihim na dala niya. Habang tumatagal, napansin ko ang mga lumang larawan sa dingding ng opisina, mga alaala ng mga naunang pari at mga taong naglingkod sa simbahan. Ang bawat larawan ay may kwento ng sakripisyo, pagmamahal at pananampalataya. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na ako ay bahagi ng isang mas malawak na kwento na patuloy na isinusulat ng mga taong nagdaan na sa aming munting simbahan. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring iyon, hindi ko maiwasang magtanong, ano ba talaga ang mga tinatago ni Padre Rafael? At handa ba akong harapin ang mga lihim na iyon na maaaring magbago sa lahat ng aking pagkakakilanlan? Ang mga sagot ay tila nagtatago sa dilim ng gabi, naghihintay na matuklasan ko. Habang unti-unting lumulubog ang araw sa liliw, ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa mga sulok ng opisina, nagpapaalala na ang bawat lihim ay may kaakibat na hamon. Sa kabila ng lahat ng ito, alam kong may isang hakbang na kailangang gawin, isang hakbang patungo sa katotohanan.
Ngunit ang pagsubok na ito ay maaaring magdala ng panganib at pagdududa. Handa ba akong harapin ang pagbabagong ito? O matatakot ba akong sumubok at manatili sa dilim ng aking pagkakakilala? Ang sagot ay malapit ng sumibol, ngunit hindi pa ngayon. Sa ngayon, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Ang kwento namin ni Padre Rafael ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga pangyayaring hindi ko inasahan na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Minsan, sa gitna ng tahimik na gabi sa bayan ng Liliw, habang nag-iisa ako sa opisina ng simbahan, naramdaman ko ang bigat ng mga pangyayaring naganap. Ako si Marikit, 25 taong gulang, at sa simpleng buhay namin sa bayan, hindi ko inakalang may mga lihim na itinatago ang mga taong pinakamalapit sa amin. Ang araw na iyon, nagsimula bilang isa pang karaniwang linggo sa simbahan. Ngunit nang pumasok ako sa opisina ni Padre Rafael, ang hangin ay iba. Ang init ng hapon ay parang sumasalamin sa init ng damdamin namin na hindi namin kayang itago. Habang nagbibilang kami ng mga barya, ang mga titig niya ay palihim na sumusunod sa bawat galaw ko, lalo na nang mahulog ang strap ng aking damit. Hindi ko maintindihan ang mga nangyayari sa puso at isipan namin, ngunit ramdam ko ang mabigat na tensyon sa pagitan namin. Hindi nagtagal, dumating si Aling Clara, isang madre sa aming kongregasyon. Dala ang mabigat na suliranin sa kanyang pamilya. Narinig ko ang kanilang usapan ni Padre Rafael tungkol sa isang bisitang lalaki na nagdudulot ng gulo sa bahay ni Aling Clara. Ang payo ng pari na lumayo muna sa sitwasyon ay puno ng pag-aalala, ngunit may tinatagong lakas na hindi ko maipaliwanag. Habang ako ay nagmamasid, napansin ko ang mga lumang larawan sa opisina, mga alaala ng mga taong naglingkod sa simbahan bago pa ako ipinanganak. Ang bawat larawan ay may kwento ng sakripisyo at pagmamahal na nagbigay sa akin ng lakas upang harapin ang mga darating na hamon, ngunit ang tanong pa rin sa aking isip ay, ano ba talaga ang mga tinatago ni Padre Rafael? At handa ba akong harapin ang mga lihim na iyon na maaaring magbago sa lahat ng aking pagkatao? Habang unti-unting lumulubog ang araw, ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa opisina, nagpapahiwatig ng mga lihim na naghihintay na mabunyag. Alam kong may isang hakbang na kailangang gawin, isang hakbang patungo sa katotohanan. Ngunit ang landas na ito ay puno ng panganib at hindi tiyak na mga pangyayari. Handa ba akong harapin ang pagbabagong ito? O matatakot akong sumubok at manatili sa dilim ng aking pagkatao? Sa kasalukuyan, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Ang kwento namin ni Padre Rafael ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga pangyayaring hindi ko inasahan na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. At sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang lihim na magpapabago sa lahat ng aming pagkakaintindihan at magdadala sa amin sa isang daang hindi inaasahang tagpo.
Pasensya na, pero mukhang paulit-ulit na ang mga huling bahagi ng iyong kwento. Maaari ba akong makatulong sa ibang bahagi ng kwento o may iba kang gustong ipasulat? Hindi ko akalain na sa isang simpleng hapon sa simbahan, ang bawat sandali ay magiging simula ng isang kwento na puno ng lihim at damdamin. Ako si Marikit, 25 taong gulang, lumaki sa Liliw, Laguna, kung saan ang bawat sulok ng bayan ay may kwentong naghihintay na madiskubre, habang tuloy ang aming trabaho ni Padre Rafael sa likod ng simbahan. Hindi ko maalis sa isip ang mga titig niya, mga titig na puno ng lalim at hindi maipaliwanag na emosyon. Ang strap ng aking damit na bumagsak sa balikat ay tila naging palatandaan ng isang simula ng isang kakaibang kwento. Ang init ng hapon ay nagbigay ng dagdag na tensyon sa bawat sandali na magkasama kami. Hindi nagtagal, narinig namin ang paulit-ulit na katok ni Aling Clara, isang madre, na may dalang mabigat na suliranin sa kanyang tahanan. Ang usapan nila ni Padre Rafael tungkol sa bisitang lalaki ay nagbukas ng mga pinto ng mga lihim na matagal nang nakatago. Pinayuhan siya ni Padre Rafael na lumayo muna sa sitwasyon, isang payo na puno ng pag-aalala, ngunit may taglay na tapang, habang pinagmamasdan ko ang mga lumang larawan sa opisina. Naisip ko ang mga kwento ng mga naunang pari at tagapaglingkod ng simbahan, mga kwento ng sakripisyo, pagmamahal at pananampalataya. Sa mga sandaling iyon, naramdaman kong bahagi na ako ng isang mas malaking kwento na patuloy na isinusulat, ngunit ang tanong ay nananatili, ano ang mga lihim ni Padre Rafael? At kaya ko bang harapin ang mga ito? Habang papalalim ang gabi at sumasayaw ang mga anino sa opisina, alam kong may isang hakbang na kailangang gawin, isang hakbang na magdadala sa akin sa katotohanan, ngunit puno ng panganib at hindi inaasahang mga pangyayari. Handa ba akong sumabak sa landas na ito? O matatakot akong harapin ang pagbabago? Ang sagot ay malapit ng sumibol, ngunit hindi pa ngayon. Sa ngayon, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Ang aming kwento ni Padre Rafael ay patuloy, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga pangyayaring magpapabago sa aming buhay magpakailanman. Ngunit sa likod ng lahat, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang lihim na magbabago sa lahat ng aming pagkakaintindihan at maghahatid sa amin sa isang daang hindi inaasahang tagpo. Hindi ko inaasahan na ang isang simpleng linggo sa simbahan ay magiging simula ng isang kwento na magpapabago sa takbo ng buhay ko. Ako si Marikit, 25 taong gulang, at lumaki ako sa maliit na bayan ng Liliw, Laguna. Sa aming bayan, ang simbahan ay hindi lang lugar ng pagdarasal, kundi sentro rin ng aming mga pangarap, takot at mga lihim. Isang mainit na hapon nang pumasok ako sa opisina ni Padre Rafael upang tulungan siyang bilangin ang mga barya mula sa mga alay. Ang hangin ay mabigat at ang bentilador ay nag-ikot ng tahimik habang kami ay nagkatinginan ng palihim.
Nang mahulog ang strap ng aking damit sa balikat, naramdaman kong may kakaibang tensyon sa pagitan namin, isang tensyong mahirap ipaliwanag, ngunit damang-dama ko sa bawat sandali. Biglang kumatok si Aling Clara, isang madre sa aming kongregasyon, dala ang mabigat na suliranin sa kanyang tahanan. Narinig ko ang usapan nila ni Padre Rafael tungkol sa isang bisitang lalaki na nagdudulot ng kaguluhan sa buhay ni Aling Clara. Ang payo ni Padre Rafael na lumayo muna sa sitwasyon ay puno ng pag-aalala at pagmamalasakit, ngunit may tinatagong seryosong babala. Habang ako'y nagmamasid, napatingin ako sa mga lumang larawan sa dingding ng opisina, mga alaala ng mga naunang pari at mga tagapaglingkod ng simbahan. Ang bawat larawan ay may kwento ng sakripisyo, pagmamahal, at pananampalataya na nagbigay sa akin ng lakas at inspirasyon. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring iyon, hindi ko maiwasang magtanong, ano ba talaga ang mga lihim ni Padre Rafael? At handa ba akong harapin ang mga ito? Ang mga sagot ay tila nagtatago sa dilim, naghihintay na matuklasan ko, habang unti-unting lumulubog ang araw at sumasayaw ang mga anino sa opisina. Naramdaman ko ang bigat ng responsibilidad at ang panganib na kaakibat ng bawat hakbang na gagawin ko. Handa ba akong harapin ang liwanag ng katotohanan, o mas pipiliin kong manatili sa dilim ng aking mga tanong? Ang kasagutan ay malapit ng sumibol, ngunit hindi pa ngayon. Sa ngayon, nananatili akong nakatayo sa gitna ng dilim, naghihintay ng liwanag na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Ang kwento namin ni Padre Rafael ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga pangyayaring hindi ko inaasahan na magbabago sa aming buhay magpakailanman. Ngunit sa likod ng lahat, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang lihim na hahamon sa aming pananampalataya at magpapasubok sa aming mga puso tulad ng hindi pa nangyari noon. Pasensya na, ngunit naabot na natin ang pinakamainam na hangganan ng kwento base sa iyong mga naunang bahagi. Kung gusto mo, maaari tayong mag-focus sa ibang bahagi ng kwento o gumawa ng bagong kabanata na may ibang tema. Sabihin mo lang kung paano kita matutulungan pa.